So, what's up sa inyo guys? Good afternoon sa inyong lahat. Nandito tayo ngayon sa Hundred Islands. Dito lamang yan sa Alaminos, Pangasinan. Galing tayo ng Bolinao. Dito tayo kakain. Inaantay lang namin sila Ivan kasi medyo na late sila. So kaya nakatambay lang kami dito sa park na to. Kung anong pagkain nila dito, kung anong masarap. Titingnan natin yan mamaya. Tara, lapit muna tayo. Tingnan natin yung mga bangka. Ito yung mga bangka na ginagamit kung gusto nyo mag-island hopping. Ay, mga turista, mga bangkero. Tapos andun sa likod, nakikita nyo, medyo may kaliitan. Yun yung isla o dun sa inano nila dito na Hundred Islands. Ayun. So ayan mga tol, so dito namin napiling kumain. Dito kami sa Maxine by the Sea. Sabi nila ito daw yung pinakamatandang restaurant dito. 35 years na sila. Ayan o. Ang ganda ng ambience. Ayan o. So tingnan natin mamaya kung ano yung mga pagkain na meron sila dito. Tapos ayan, kain tayo. Dito guys sa baba, may mga nagbebenta ng isda. Ayan no. Dito kami sa gilid ng Maxine. Ayan, ito yung restaurant. Ito yung mga binebenta nilang pagkain, no. Ay mga isda. Fresh isda. Doon may talaba, dito may mga hipon, lapu-lapu, lahat oh, dami, mga nagbabangka. Ang sarap niya, pang-ihaw, pirito, sinabawan. Ah, solid oh. Mamaya na boss. So, order lang kami ng pagkain tapos mukbang tayo.
So guys, ito yung mga kakainin natin. Ito yung kanilang appetizer platter. Ito naman kare-kare. Dito meron tayong pinakbet. Tapos dito meron tayong bangus. Ayan. Ewan ko kung anong orderin ng iba doon sa kabilang side. Pero tayo, ito muna. Ayan mga tol, mukbang tayo, kare-kare. Ito, magkakamay na ako ha. Tingnan natin kung masarap. Sarap ng kare-kare. Sabi nila bestseller daw nila to dito. May oxtail na merong balat ng baka. Meron din kami ditong mga fried tahong, fried pusit, fried shrimp. So ito tayo sa shrimp. Ito yung mga fried shrimp nila, oh. Ang liliit. Kain tayo. Sarap. May kamahalan lang yung pagkain nila dito, pero ang binabayaran mo naman, syempre yung pagkain, saka yung ambience na ito nga, malapit kami sa dagat. Maganda yung weather niya. So tara, kakain lang muna tayo ha. Kare-kare ulit. Saging na saba. Hindi kasama to ng kare-kare, dinagdag ko lang. Kasama to nung sa platter.
Katanong lang
Meron din sila dito parang hash puppies. Ayan. Ewan ko lang kung ano laman nito. Tikman natin. Ano pala to? Parang meatballs. Fried tahong. Sausaw natin sa suka. Sarap. Meron din silang kamote. Oxtail na may balat. Tikman natin. Sobrang lambot nung ano niya, balat. Taon laman. Panalo kahit hindi mo na isawsaw sa bagoong, may alat na siya. Yung ibang kare-kare kasi medyo may katamisan. Ako kasi pag gumagawa ako ng kare-kare, nilalagyan ko ng konting asukal. Ito, wala talagang ano lang, alat lang.
Sila wala pa.
Sarap. Ito. Kunin lang natin yung drinks natin. Umorder ako ng Coke Zero. Ito yung mga hipon na maliliit, oh. Ang cute. Crispy. Ayan. Again, nandito tayo sa Maxine by the Sea. Dito lamang yan sa Alaminos, Pangasinan. Sarap, oh. Pampagout. So, ayan. Balik ako mamaya pagtapos na kami lahat kumain.
This is the Pangasinan.
Hipon. So ayun mga tol, mukhang hindi na natin kakayanin. Medyo mahina ang kalaban. Marami pala yung order nila. Yung servings pala. Medyo gutom kasi tayo kanina nung umorder tayo ng pagkain. Pero ngayon busog na tayo. Masyado palang marami na order natin. Ipapatugo na lang natin. So ayan. Hanggang sa muli, nandito naman ulit kami sa Maxine by the Sea. Dito lamang yan sa Alaminos, Pangasinan. Mamaya paglabas pala ng restaurant, saka tayo mag-iikot-ikot. Tingnan natin kung ano pa yung mga meron. Pakita ko sa inyo yung iba pang kainan. Bangus. Masarap ba?
Super sarap! Bangus Dagupan.
Ano ba yan kinakain mo?
Patatim, kuya.
Patatim.
Patatim.
Masarap.
Sobra. Tama-tama yung tamis. Hello.
Ano ba ang kinakain mo?
Seafood kare-kare, boss.
Masarap ba?
Masarap.
Di ba maalat?
Hindi naman, boss.
Ano? Anong in-order niyo?
Kuya, bulalo.
Bulalo.
Bulalo po.
Solid.
Masarap ba?
Masarap.
Tiniran yung aso.
Madaming serving to.
Di na tiniran yung aso.
Heavy.
Para kayo si Toby.
Oo. Ito na lang natira doon sa bulalo kanina, oh. Oh. Shrimp scampi. Primo, say hi. What's that?
Sea grapes.
Sea grapes. Okay, try mo. Oh, tell them.
It's like when you eat it, it like make your throat itchy. 'Cause mine
Take one more bite. One more bite.
Yan ang guys, ha?
Say bye-bye.
it's salty. Bye.
Take a bite. Oh, let me see. Let me see the face. Is it good?
Yeah.
Marunong na siya magkilaw.
Yan mga tol, bayaran na. Sino? 1,850 53 yun. Kunin natin sa pinamaskuhan natin.
Ay. Thousand.
39.
Up, yeah.
So, ito na si Wendy, nagbabayad na rin. Naka magkano ka, Wendy?
2,100.
2,130. Yan. Say hi, Tess. Say hi.
Vlogger. Follow po.
Yung bill po ni Mr. ay Miss
40.
Anong masasabi nyo?
Mahal siya pero sulit.
Ha?
Mahal pero sulit.
Mahal pero sulit daw. So itong mga natira, pinapabalot namin. Sabi nila na yung maliit daw na pagbalot, 20 yata ang bayad. So ayan mga tol, tapos na nga tayo kumain. Bali naka 1,850 yata yung binayaran ko sa isang bowl ng kare-kare at saka seafood platter. So yung ano nila dito, ay may kasama pa pala yung ano, mango shake at saka Coke Zero. Tapos yung rice nila 85 pesos ang isang cup. So tulad nga ng sinabi nila kanina, medyo pricey pero nakikita nyo naman yung pinagkainan natin, no? Sobrang ganda. Mahangin, maaliwalas, kaya sulit na rin kung paminsan-minsan lang. So ayan guys, dito ko na siguro tatapusin yung vlog natin para ngayon. So bye-bye!